Ngayong gabi ay napadpad ako sa isang liblib na baryo. Sa kaliwa at kanan ay bukirin lang ang matatagpuan. Huli na nang nalaman ko ang mga bumabalot dito na kwento, kwentong kababalaghan,
Salamat sa alak at sa kwentuhan.
na may patunay pa ng baryo kapitan.
Ay, may aswang talaga dito. Doon na landing sa may Danawan dyan.
Totoo pala talaga.
Umakyat din ako sa isang misteryosong bundok at binisita ang kuweba kung saan ang pinaghihinalaang aswang ay dati daw nakatira.
May cross pa. So tayo rito.
Ano-ano ang aking mga naranasan at nakita na nagpalipas ako ng gabi sa liblib na bukid ng mag-isa. At ano tong misteryosong anino na nahagip ng kamera ko?
Panibagong biyahe na naman tayo, panibagong araw. Pero mag-isa muna ako ngayon kasi hindi ako sure dun sa pupuntahan kong lugar. Para lang sigurado.
Tama ang kutob ko na solo biyahe ngayon dahil ang pupuntahan ko ay isang liblib na bundok sa malayong nayon. May kanina pa kumakaway, literal na follower.
Follower! Patayin ko muna. May kanina pang nakasunod sa atin dun sa highway. <laughs> Hello, hello, hello. Oh, salamat, salamat, salamat.
Sir, ingat. Saan po kayo, sir, patungo?
Papunta akong ano, bundok. Medyo hindi, hindi.
Oo, kasama niyo po si ma'am.
Hindi, hindi ko sinama kasi hindi ko sigurado yung pupuntahan.
Area, oh.
Oo.
Pinagpatuloy ko na ang biyahe.
Umalis na tayo ng highway. Papunta na tayo dun sa liblib na bayan, papuntang bundok.
Maya-maya pa, narating ko na ang bayan na pupuntahan.
Okay, hapon na. Actually, magdidilim na. Mag-aalas sais na. Stop over muna ako rito. Po ito maruya. Ay, mainit pa. Merienda muna tayo. Malapit-lapit naman na daw. Purok uno. So, tatlong purok na lang, nandun na tayo. Dito na ako, nakahanap na ako ng pwesto rito sa, sa may bukid, dead end. Wala na mga dumadaan na sasakyan. Yun nga lang, medyo <laughs> malamok. So ngayon, mag, maghahanda na ako ng, ng hapunan. Yung kanina binili natin doon sa grocery.
Naubusan ako ng food supply kaya dumaan muna ako sa grocery kanina.
Simula na ako magluto ng hapunan. Maganda-ganda naman yung panahon ko. Ngayon susubukan ko matulog ng maaga para bukas ng maaga rin makaakyat tayo doon sa bundok. Masaya ako sa nakuha kong pwesto for, for tonight. Walang ibang tao. Kaliwa't kanan ko parehong bukid. Malayo na yung kabayanan. Safe naman siya. Uh, fingers crossed.
Wala akong kamalay-malay sa kababalaghang naghihintay. Naghahanda na sana ako ng hapunan nang may biglang dumaan na bagong kaibigan.
Okay, may bumisita sa akin dito. Magkakap na lang ako dito somewhere.
Namit ko sila kanina nung naghahanap ako ng spot na paparadahan.
Tingnan mo muna dito kasi mas maganda yung yung
Mas tahimik pati diyan, dinadaanan ng tricycle, walang dumadaan.
Sama ka na.
Okay lang, tara. Kunin ko na to, brother.
Nagsimula na kami mag-inuman at nang napasarap na ang kwentuhan, sambit nila sa akin ay kung hindi raw ba ako matatakutin.
Siya, siya, siya. Cheers, cheers.
Buti na lang kinabukasan ko na nalaman ang kwento ng baryo kapitan.
Kwento-kwento ng
Ay, may aswang talaga dito. Pag ginaya mo yung huni-huni ng aswang.
Oo, oh, ang dami nga kagabi. Kagabi, medyo hindi rin ako nakatulog kasi yung bumisita doon, yung nagdala ng alak doon sa pwesto ko kagabi. May daw, may pumapagaspas daw mga alas onse ng ano, ng gabi.
Ng gabi.
Yung mga naririnig ko kagabi, posible po yun na parang bukid doon.
Saan ka galing kagabi? Kanan?
Oo, kumanan po. Doon, yung bukid doon na dead.
Doon, may nalabas din doon. Doon na landing sa may Danawan dyan.
Totoo pala talaga yung mga ganyan.
Parehong-pareho ang kinikwento ng mga bago kong kaibigan at ng kapitan.
Salamat sa alak at sa kwentuhan.
Pero hindi ko masyadong pinagtuunan dahil baka yung malakas na pagaspas ay nagkataon lang.
Okay, umalis na yung bisita natin. Sobrang tahimik na talaga dito. As in, super tatahimik ako. Ah, yan na lang yung tunog na maririnig mo. Pakita ko lang yung spot ko for tonight. Pakita ko, subukan ko ipakita. Ayun yung buwan. Ah, hindi kita yung bundok. Yan, bukid dyan sa kanan, bukid rin dito sa kaliwa. Ayun yung buwan.
Walang makita kaya sinet up ko night lapse ng camera. Pero sa halip ng ganda ng tanawin, misteryosong anino ang nakuha.
Bukid ng
Para makapagkumpara, siniyasat ko ang ibang kuha dahil baka ako lang naman ang anino. Pero ganito ang rehistro pag ako, ito na may anino sa bukid. Kanina pa pala nasa paligid, tila nagmamasid. Kinabukasan ko na nalaman mula sa Kapitan Barrio kung posibleng ano ang anino.
May lakas na. Ibig sabihin, may lakas na.
So meron sa taas.
Pag may sa taas, kasama na yun.
Sa mga oras na ito, hindi ko pa nakikita ang video na may anino. At hindi ko pa rin naririnig si Kapitan sa kanyang mga kwento, kaya normal pa ang galawan ko. Pero maya-maya lang, sa hindi mapaliwanag na dahilan, ay parang bigla akong kinabahan. Kaya agad-agad na ako nagsara ng bintana, naglatag na lang kama, at tuluyan nang nagsara. Dahil sa hindi mapaliwanag na pangamba, nanood muna ako ng pelikula. Kahit na ang orihinal na plano ay matulog ng maaga, nakatapos ako ng isang buong pelikula para magpalipas ng kaba. Marahil hindi ko na malalaman kung ang gabing ito ay may kababalaghang nag-aabang, pero mas mainam na na hindi ko ito natuklasan. Kinabukasan, kinain na ng liwanag ang kagabing pangambang bumabalot sa isipan. Pero isa pa rin palaisipan kung paano ang isang lugar ay parehong nagiging sanhi ng kaba at sa kabilang banda ay nakakapanatag at kalma.
Good morning. Nagising ako before six. So medyo, medyo kulang sa tulog. Dead end tong kalsada na to. Walang dumadaan talaga. Ngayon simulan ko na mag, mag-prepare ng almusal.
Niligpit ko na ang kama tapos sinet up na ang toilet. Dito ang designated area sa cockpit. For privacy, may nakasabit din ng kurtina. Ngayon ay magluluto na ako ng umagahan. Ito dapat yung dinner kagabi pero nabusog na sa pulutan. A S M R tayo saglit.
Nagtatoast na lang akong bread tapos all good na yung almusal ko.
seven na, seven o'clock. Sakto lang ito, just in time. After ko mag-breakfast, punta na tayo doon sa bundok.
Ang pupuntahan kong bundok ay may kuwebang matatagpuan,
Kuweba. May cross pa.
kung saan ang pinaghihinalaan nilang aswang ay dito daw dati naninirahan.
Ito po ang ginawang taguan noon. May pinanganak doon sa kuweba na yon.
May aswang doon daw nakatira yun.
Meron sir talaga dito. Nung
Sa ngayon hindi ko pa alam ang adventure na nag-aabang kaya kalmado pa ang umagahan.
Breakfast ko, burger, sa itlog, sunny side up, uh, <laughs> hindi, parang uh, scrambled, sunny scrambled pa <laughs> ang kalabasan niya. Anyway, yung sunny side naman nasa taas pa rin. So sunny side up to considered. Tinapay, nag-toast lang ako ng tinapay, apat na tinapay. At saka ito, uh, excited ako dito, mulberry jam. Bigay nung, nung local dito na tumambay kagabi. So, ayun o, putragis, ang bango. Ang tamis ng amoy. Dito ako mas excited eh sa jam. So, my goodness. Balik natin. <laughs> Ang sarap. Salamat, Relix, sa Jenna, para dito sa jam na to, tsaka sa alak kagabi. Almusal na tayo. Ah, ano, sobrang tahimik lang talaga dito.
Pagkatapos mag-almusal ay tumuloy na din ako sa aking biyahe. Papunta ako sa kabilang baryo kung saan matatagpuan ang jump off point paakyat ng bundok. Pero on the way nadaanan ko yung bahay ng bagong tropa na katambay kagabi.
Dumaan lang ulit ako kila paring Relix, yung katambay natin kagabi. Kasi meron siyang uh, buko. Ayan na.
Oh, alis dyan!
Eh.
Alis dyan! Oh!
Uy!
Oh!
Woo! <laughs> Okay, bago ako umakyat ng bundok, kailangan natin energy. Yun, oh. Mmm! Sarap, boy. Ah, ang tamis ito, pre.
Napakasimple ng buhay probinsya.
Grabe na.
May mga alaga ka lang ng livestock, mga tanim. Literal na pagka may tinanim, may aanihin.
Okay, so mag-shower muna ako. Sa mga bago sa channel, sa mga hindi pa nakakaalam, meron akong hidden shower dito sa loob ng trike. Pagkasama ko si Missus, naglalagay ako ng shower curtain dito, tapos dito kami sa loob. Pero since mag-isa lang naman ako, walang problema ko. Dito na ako sa labas maliligo. First time ako maliligo sa labas. So ito yung shower. So kailangan ko lang ng, paano kaya sabitan. Yan, kailangan ko lang ng mapagsasabitan nito. Ah, uh, teka, may idea ako. Wait. Ayan, teka, papakita ko yung ginawa ko. It takes some engineering para magawa to. Ayan, so dito, ito yung cellphone holder. Ito yung clip ng cellphone, nilagay ko na lang to.
<laughs>
What it feel like to see the truth and still ignore it? Whether in denial or out of it, is still important. I'm from where they sold men. Secrets only told friends. Dusty church with old hymns.
We're ready to go.
twenty-fours and chrome rims.
Game na tayo kasi medyo umaulap na yung bundok. Ano yung akitin natin?
Game time na. Nasilip ko na sa bintana ang bundok na aakyatan. Hindi ko alam ano ang karanasang nag-aabang pero hindi ko maiwasang mapaisip dahil sa mga hiwagang nababalitaan.
Tara, pasok tayo sa barangay hall nila. Muna tayo sa loob ng barangay hall.
Dumaan muna ako sa barangay hall para mag-abiso.
Start na kami mag-hike. Kami, kasi may kasama ako. Sige kuya. Ayan, kasi mandatory yung guide dito sa pag-aakyat ka ng bundok. Sementado pa yung nilalakaran namin sa ngayon. one hundred seventy-six steps daw yon. Pero yung one hundred seventy-six na yun, scam yun. Kasi hindi siya, bawat step parang tatlo eh. <laughs> So hindi lang one hundred seventy-six yun. Aka na kuya. Marami na. <laughs> Apo.
Maya-maya may nadaanan kami napakalaking bato. Hudyat na ito na malapit na kami sa kuweba. Ilang minuto pa, narating na namin ang bunganga ng kuweba. Simula pa lang nakakangilo na ang laki ng mga ugat sa daraanan. Madulas ang tapakan kaya kailangan magdahan-dahan.
Ito, nasa loob tayo ng kuweba.
Pagpasok namin ng kuweba ay biglang bumagsak na ang temperatura.
Malalaking bato, magkakapatong na bato. Eerie yung lugar.
At sa bandang dulo, nakita ko ang pinakamadilim na kuweba na hindi na makuha sa kamera.
Sama ka kuya.
Niyaya ko si Kuya sumama dahil napansin ko tumigil siya bigla.
Yung ah, may lagusan pa daw dyan hanggang loob.
Ang kaninang lagi kong nasa harapan ay biglang nagpaiwan sa likuran. Nakaramdam ako ng pagkabalisa kaya hindi ko na tinuloy ang paglapit sa bunganga.
Hindi na tayo papasok dyan. Kuya, pwede ka ba magkwento dyan sa ano?
At dito, dito sir sa kuweba.
Oo, sa kuweba.
Ito daw po nagtago si si ito po ang ginawang taguan niya.
Hindi maituloy ni Kuya ang istorya dahil kami nasa mismong kuweba.
Tapos ang kwento pa dun sa kuweba na yun, yung madilim na kuweba yun sa likod ni Kuya.
At nang ako na magkikwento, hindi ko na rin naidiretso dahil si Kuya ay nag-abiso. Tinuloy namin ang pag-iikot at sa unahan ay may isa pang kuwebang nakakakilabot.
So rito yung parang nag-mission daw yung albularyo. Sa gitna may mala- may isang bato. Tapos ayun oh, may, may cross pa.
Sa gitna may batong hinulmang krus na nakatumpok.
Siguro alis na tayo dito sa lugar na <laughs> diretso na tayo. Sabay daan kuya.
Mas kakaiba ang pakiramdam ko dito at hindi na ako makapaghintay makaalis sa kuwebang puno ng misteryo.
So rito ay aakyatan natin, may baging na hawak si Kuya. Good luck, good luck.
Maya-maya pa, ang madilim na parte ng bundok ay tuluyan na namin iniwan at muling gumaan ang pakiramdam nang ang liwanag ay muli naming nasilayan. Matapos ang mahabang lakaran, narating din namin ang tuktok ng Batong Tanawan.
Hindi pa ito yung pinaka-summit niya. Meron pang ayun yun ba? Pero hindi na kaya yun kung ngayong hapon dapat maaga yan eh.
Nagpahinga muna ako at pinagmasdan ng buong bayan. Di ko maiwasang mapaisip sa hiwaga ng tuklasan sa kabundukan.
Pagkababa ko ng bundok, nakilala ko ng baryo kapitan at sa puntong ito, alam niyo na ang amin na pagkwentuhan.
Ito tayo. May kinikwento si Kapitan. Ito na, na-confirm na yung istorya na meron nga daw aswang doon na nakatira dun sa kuweba. Si Kuya parang ilag siya kanina magkwento eh, kaya...
Totoo man o kathang isip lang, wala namang masama kung paniniwalaan. Lalo pat kung ito ang magiging dahilan para makaiwas sa kapahamakan. Basta ang alam ko, ang liblib na bukid na to at ako ay may istoryang pinagsamahan.